Good morning everyone, and tuloy po kayo sa aming fifth episode ng D I C T Regional Roadshow twenty twenty-four. At ngayon, nandito po kami sa Cordillera and we have here our Regional Director, Director Ray C. Batiin naman po natin, sir.
Ay, magandang umaga po sa lahat at magandang araw po mula rito sa Baguio. Isang maganda at mapagpalang umaga po at araw sa ating lahat.
And now, Director, it is our fourth leg. Wow, di ba? Parang ang ano lang, ang bilis ng mga pangyayari.
Talagang, yeah.
Ah, fourth leg na po tayo. Sir, ano po ang experience ng ating, um, uh, Regional Roadshow dito sa Cordillera at yung syempre yung team natin dito sa C A R?
Mm-hmm. Uh, in terms of experience, medyo siguro gagamitin ko yung gina, ginamit na word ni Mayor Magalong doon sa kanyang welcome remark.
Yes.
Overwhelmed. Actually, kami sa D I C T C A R ay overwhelmed.
Overwhelming. <laughs>
Overwhelmed kami sa nakita namin suporta from our central office, mula kay Secretary Ivan Uy, hanggang sa lahat ng mga undersecretaries, assistant secretaries, bureau at service directors, at to the delivery units.
Yes, opo.
Talagang nakita namin ng suporta at nagpuntahan pa sila rito para sa ating roadshow. At hindi lang yon, overwhelmed din kami sa nakita namin suporta from our stakeholders, no?
Yes po.
Lalong-lalo na sa mga L G Us, sa mga mayors, sa pangunguna ni Mayor Magalong. Talagang they take time off para pumunta rito at makahalubilo tayo sa ating roadshow. Hindi na sila, even yung mga stakeholders natin na iba, katulad ng S U Cs, yung mga schools, at yung ating mga national government, nagpuntahan din dito para makisaya sa atin, makisama at makihalubilo para sa ating roadshow. Kaya kami, in the bottom of our heart, we are very thankful at overwhelmed kami sa nangyaring roadshow natin.
Tama po, um, full support ang at-, ating D I C T executives, ating directors, regional directors, and of course, ang delivery units.
Yes.
And ngayon, padagdag ng padagdag ang ating mga booths, sir, diba?
Yes.
Halos kompleto na. And as we showcase the different initiatives, programs, and projects of D I C T.
Mm. Yes.
Yes po. And you think, sir, um, I would like to ask, ano po yung sa tingin nyo yung importance nitong Regional Roadshow coming here dito sa Baguio, dito sa Cordillera, sir?
Tama, tama. Mm. Uh, so in terms of importance siguro, unang masasabi ko siguro, siguro palagi natin gawin natin roadshow na to, no? Kasi nakita naman natin sa nangyaring roadshow, uh, lalong-lalo na rin sa town hall meeting.
Yes, opo.
It gives us the opportunity para maka-daumpalad natin ang ating mga stakeholder, makita natin ang kanilang pangangailangan, makita natin ang kanilang aspiration, ang kanilang gustong mangyari.
Kumbaga, no, nagkaroon tayo ng pagkakataon makapaghalubilo, makipag-usap, ma-feel natin ang kanilang, ang kanilang nafe-feel dito sa Cordillera. At hindi lang yun, ito rin binigyan tayo ng pagkakataon para makita nila, makita nila at makita ng ating mga senior officials kung ano nagagawa ng ating departamento dito sa Cordillera. Katulad nung nangyaring pagpapasalamat ng mga nasa eskwelahan, mga estudyante sa Saddle Elementary School, na isang bayan, isang lugar na talagang walang internet, walang cellphone signal, na nagawa ng paraan ng ating D I C T na mabigyan ng opportunity sila.
Mm, opo.
Hindi lang in terms of communication, kundi pati sa online learning, e-government application, serbisyo ng pamahalaan. Meaning, hindi natin pinababayaan kahit nasa sulok ang ating mga kababayan. Tamang-tama rito ang ating katagang D I C T for the people and D I C T of the people.
Of the people. Yes, tama po.
Tamang-tama po.
And nakita na talaga natin kahapon, all smiles ang ating mga, um, yung ating students, yung teacher, at kumanta pa talaga po sila ng pasasalamat dahil nga po sa, sa ginawa natin.
Yes. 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 Uh, mm.
At meron talaga tayo, nagkaroon tayo ng, ah, true or real connection po, no?
Yes.
Kahit sa mga malalayong lugar.
Oo.
At isa yon sa parang na, na ano natin, yung objective.
Yes.
It, that's really the
Para at the same time, ma-feel nila na andito pa rin ang pamahalaan. Hindi sila nakakalimutan.
At Tama po.
Kahit gaano silang kalayo.
At isa yun sa parang sa akin po, ah, isa sa mga highlights yun kahapon na ang ating, ah, secretary, naka, nagkaroon pa sila ng time na magka, magkausap, magkamustahan po, 'di ba?
Yeah. Yes. Mm.
Napakaano na makita yung mga, um, talagang full smile ang ating mga kababayan doon.
Yes.
And sir, syempre ngayon na nagkaroon tayo ng roadshow, alam ko napakadami niyong plans, projects, programs, kahit na kalahati pa lang ng taon, June pa lang po, pero alam ko, can you share po or promote po natin yung mga activities ng ating D I C T Cordillera?
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Actually, Apple, um, marami kami naka-line up. Almost lahat ng ating bureau may mga naka-line up project, no? Katulad ng mga connectivity, yung nangyayari, continuous pa rin yan, no?
Mm.
At sana yung ating mga local government, yung mga stakeholders natin, eh pag magsawa sa amin, pag palaging lumalapit kami sa kanila, eh para i-promote ang ating mga programa.
<laughs>
Kasi ang programa naman ng D I C T, alam na natin, hindi lang pang ating stakeholder na local government, kundi pati sa public, lalong-lalo na yung mga training na ginagawa natin at yung mga binibigay natin application, katulad ng mga e-gov apps.
Mm. Mm. Yes.
It's a, it's an interactive application na magagamit ng L G Us, ng city government, provincial government, at importante, magagamit ng ating publiko. Kasi po, sa application na yun, ilalapit natin mismo ang ating publiko sa pamahalaan, sa local government at sa national government.
Mm.
Dahil at that fingertip, nasa kanila na pong cellphone, no apps na e-gov, na magagamit nila para makapag-interact sila. At hindi lang po yan, meron pa po tayong programa connectivity na magbibigay ng oportunidad sa mga kabata, ka, ating kababayan na nasa mga maliblib na lugar para maka-interact sa ating gobyerno rin po.
Mm. Yes.
Hindi na sila kailangan bumiyahe pa, luma, pumunta sa syudad para makapag kumuha ng serbisyong gobyerno, pamahalaan, kundi at, at their own places na rin, sa kanilang barangay, pwede sila mag-interact.
Mm.
Hindi lang po yun. Pati po yung ating mga programa sa P N P K I, at importante po yung ating pong training sa cybersecurity.
Yes.
Kasi po, ah, hindi naman po kamot meron tayong connectivity, ay atin na pong sasamantalahin.
<chuckles>
Dahil marami rin pong nagsasamantala, kailangan po alam po ng ating publiko kung paano pangalagaan ang kanilang sarili sa online.
Yes, so being a responsible user, di ba?
Ah, yes.
From eGov app to connectivity, P N P K I, and cybersecurity. Naku, ilan pa lamang yan, sir, di ba? Pero napakarami.
Yes.
Meron din po mangyaring Hack for Gov, di ba po? Ayan, excited.
Yes, next week yon. Kaya iniimbitay namin ang mga estudyante.
Next. <chuckles> Yes, opo.
Pumunta po kayo dito.
<laughs>
Meron po tayong competition, Hack for Gov.
Hack for Gov.
Oo. Kaya huwag pong mag-alala yung ating mga kababayan dito sa Cordillera. Andito po kami para suportahan ang pangangailangan po na digital ng ating pong Cordillera.
Tama po. At, um, syempre, yung ating Facebook, D I C T Cordillera, sir, andun.
Yes, yes.
So, um, follow po nyo yung Facebook page at andun yung mga details para at least sa mga susunod na projects natin at trainings, di ba, sir? At yung Hack for Gov sa mga gustong sumali po, di ba?
Yes, oo. Naka-schedule po lahat doon. Hintayin po namin kayo mag-register para po magtulong-tulong tayo para maging bayang digital ang Cordillera po.
Tama po. And siguro, sir, last na lang, di ba? Since ang theme natin ay, ah, Bayang Digital, ang Bagong Pilipinas. Ano po, para sa'yo, ano po yan? Ano po ang Bayang Digital, ang Bagong Pilipinas para kay D I C T Director Rey at sa D I C T Cordillera po?
Ah, ang bayang digital ay siguro kung may halintulad tayo sa isang pamayanan o isang bayan na ang pag-iisip ng tao ay hindi lamang pansarili, kundi pang-digital na pang pagtutulungan at pagpalawak ng kanilang kaalaman. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa kabubuti ng lahat. Kasi po, sa pamamagitan ng digital, eh ma, may tutulong natin na maiangat ang kabuhayan ng ating kapwa. Kasi po, sama-sama tayo, isang bayan, isang, isang pamilya, isang bayan, isang bansa. Tulong-tulong tayong iangat ang ating kabuhayan, ang ating pamam- pamayanan sa pamamagitan ng digital inclusivity.
Ayun. Thank you so much, Director Rey.
Ay, maraming salamat po.
Thank you sa warm welcome ng ating D I C T C A R family at talaga namang, um, natuwa, talaga namang excited. Actually, excited ang ating mga delivery units eh, pagpunta, pag-akyat dito sa Baguio. At ganoon din naman, nakita natin yung, um, hard work ng ating C A R employees dito.
Ah, salamat na marami.
Talagang naramdaman namin talaga from the start, di ba? Every day nakita namin yung effort. Kaya good job and thank you po sa ating D I C T C A R family.
Mm.
Sobra pong, um, Kahit di pa tapos ngayon ang ating may day two pa lang po ngayon habang kami ay nagsushooting.
Yeah.
Day two pa.
Pwede pa kayo pumunta.
<laughs> Pwede pa. Pero po, um, um, talaga namang successful ang ating uh, roadshow dito.
<laughs> Ay.
Nakita natin yung interest ng bawat isa, yung mga tao. Punong-puno, sir, ang ating mga breakout rooms, di ba?
Yes, opo. Opo.
Excited sila sa ating mga mga different uh, sessions, different topics po. Ayan, talaga nag-register sila ng maaga po, eh, di ba?
Yes, opo.
Kaya yun lang. So, maraming salamat po ulit, Director Ray.
Ay, thank you po.
At uh, sa uulitin, makabalik po sana ulit ang, ang D I C T F A M, D I C T Central Office dito sa D I C T C A R.
Yes.
At hanggang sa muli po sa aming next Regional Roadshow. At uh, subaybayan niyo po ang aming mga next activities and projects. Follow our Facebook page at of course ang ating YouTube um, sa mga susunod pang podcast. See you!
Thank you.
Bye-bye!
Bye-bye.
<laughs>
<chuckles>